Kag sa numero uno sa mga balita subong adlaw. 119 ka mga red zones gin-identify sa Bureau of Fire Protection sa Bacolod City. Ang mga red zones wala sa kaangtanan sa Valentine's Day. Ini ang tawag sa mga lugar nga delikado kon may ara sang sunog. May report si Nico Delfin.
Nangin sunod-sunod ang natabo nga sunog sa Bacolod kag kalabanan na diri insidente sang grass fire sa Bacolod dungan sang mainit nga panahon.
Sa isa ka adlaw, way kita ganubo sa duwa nga responde. Sa nagkalain-lain nga type sang responde naton, kalabanan naton grass fire, post fire, rubbish fire. We are on alert 24/7, going towards Fire Prevention Month, going towards El Niño.
Gani kahapon, nakigsapol si Mayor Albee Benitez sa katapo sang DRRMO upod ang pamunuan sang Bacolod City Bureau of Fire Protection agud matagaan atensyon ang pagpaiway sang sunog, ilabi na sa mga fire-prone areas.
Mabudlayan mag-respond ang aton nga fire department sa mga areas tungod kay may kitid ang dalan, may mga balay na ga-obstruct sa ilang sulodlon. And well, aside from that, kundi nastoryahan ta naman to ang mga fire hydrant ta kung operational o hindi.
Sa record sang Bacolod BFP, may 119 tanan ka mga purok sa Bacolod ang ginakabig fire-prone areas bangod magluwas nga indi ini masulod sa mga fire trucks, nagainikit-ikit ang mga pamalay nga himo sa light materials. Ini man ang ginatagaan atensyon sa mga bombero, ilabi na nga tig-ilinit.
Ang inyo panimalay may kuryente gid ina, and that is the main cause of our fire incident sa structural. So ang continuous nga paghalong among ginalungay naton sa inyo.
May pito tanan ka mga barangay sa syudad ang ginakabig man nga fire prone sang BFP. Gani nakasugtan man sa pagsinapol ang pag-install sa mga information board sa sini nga mga areas agud mas mapasanyog ang fire prevention campaign.
Tulad sina sa pag-create sang additional nga dalan or water source hydrant, pag-open up, kag pag-relocate, no, sang iban naton nga kaya ni Mayor, hambal ni Mayor, kung kaya niya ipa-relocate, no, sa iya nga programa nga housing. And ang mga soft solutions naton, ang pag-implementar pa gid naton sang information and education campaign naton.
Ginahinyo karon sang ahensya ang kabaranggayan nga kon mahimo, mapasanyog man ang fund utilization sa mga kabaranggayan bahin sa fire prevention program. Nagahaylo man sila para sa dugang nga mga fire volunteers agud mapabaskog ang tikang kontra sunog. Nico Delfin para sa Digicast Negros.